The Mandate 2025. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng 2025 midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
FM Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1. 105.1. Brigada News FM. News FM. Manila. Manila. The Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the New Filipino Time, alas 6 impunto na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. Drive Max. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, PAOCC tiniyak na masusundan pa ang raid sa mga iligal na POGO Hub. Bilyong halaga ng nakumpiskang POGO luxury cars, mas mainam umano kung pakinabangan ng gobyerno. Pangulong Marcos sa Davao del Norte manliligaw ng boto para sa kanyang partido. Alyansa PBBM candidates, hindi na raw papatol sa mga tirada ni dating Pangulong Duterte. 20 pesos per kilo na bigas na pangako ni Pangulong Marcos, malayo pang maabot ayon sa Department of Agriculture. At construction worker na naputulan ng paa habang nasa kalagitnaan ng trabaho, natulungan ng Brigada News FM Tacloban at One Tahanan.
Drive Max Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DriveMax. Brigada Balita Nationwide. DriveMax. Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News FM Manila, heto na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Sabado, February 15, 2025. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Max. DriveMax. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, hinimok po ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC ang mga lokal na pamahalaan na makipagtulungan upang labanan ang mga iligal na aktibidad tulad ng human trafficking at pogo sa bansa.
Kasunod ito ng mga POGO hubs na ni-raid sa Parañaque at sa Pasay. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay PAOCC spokesperson Winston Casio, sinabi nitong marami pang mga POGO hubs na illegal na nag-ooperate ang susunod nilang sasalakain. Dahil dito, binigyan din ni Casio na ang mga lokal na pamahalaan ang may pinakamalapit na access upang mag-monitor at magbigay ng impormasyon.
Ako'y nananawagan sa mga local government units all over the country. Please, tulungan naman po nila ang national government sapagkat sila ang nasa frontline. Makikita naman po nila kapag merong illegal na nangyayari sa kanilang mga bayan, mapa-probinsya, mapabayan, munisipyo, syudad o di kaya sa mga barangay.
Giit naman ni Casio na mahalaga ang tulong ng lokal na gobyerno upang mabilis na masugpo ang ganitong klaseng krimen.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, matapos ibahagi ng Bureau of Customs na umabot sa bilyon ang halaga ng POGO luxury cars na kanilang nakumpiska, ilang Pilipino umaasang papakinabangan na lang ito ng gobyerno para makatulong sa bansa. Para sa detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umaasa ang ilang residente ng Barangay Payatas, Quezon City na magagamit ng gobyerno ang mga nakumpiska na POGO luxury car sa tamang paraan.
Huwag naman sirain. Mahal yung sasakyan na yon. Kung para sa akin, kung ako tatanungin, huwag na sirain.
Anong dapat gawin, kuya?
Eh, ibenta. Eh, siguro, yung kikitain niyan, eh, itulong din sa mahihirap na kagaya namin. Kasi unang-una, kami naman, eh, isang kahig isang tuka, hindi naman kami mayaman. Sana, ibigay na lang sa mahihirap.
Maliban pa roon, ayon pa sa ilan nating nakapanayam ay maganda rin umano kung ibigay ang mga ito sa ilang ahensya ng gobyerno upang magamit bilang service o shuttle. Maalala, kamakailan na ibinahagi ng Bureau of Customs na nasa 1.4 billion pesos ang tinatayang halaga ng mga mamahaling sasakyan na kanilang nakumpiska mula rito sa Pasay at Parañaque. Samantala, may ilan namang senador ang nagmungkahi noon na gamitin ang mga buildings na mga na-raid na illegal POGOs bilang paaralan o opisina. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
The Mandate, 2025 Midterm Election Update.
Mga kabrigada, matapos naman ang isang araw na pahinga, balik pangangampanya na ang alyansa para sa Bagong Pilipinas. Ngayong gabi nasa Davao del Norte naman gaganapin ang kanilang campaign sortie. May detalye ng report si Brigada Maricar Sargan. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sa Mindanao, manliligaw ng boto si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ngayong Sabado para sa kanyang mga pambatong senador sa midterm election. Isasagawa ang kampanya ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas Slate sa Carmen Municipal Park and Plaza sa Davao del Norte na magsisilbing kick-off rally sa Mindanao. Kanina habang nag-aantay na magsimula ang programa, pinasaya muna ang mga supporters ng mga artist na sina Sherin Regis, Vina Morales, Glaiza De Castro, Wacky Kiray at marami pang iba. Ngayong alas 6 naman ng gabi magsisimula ang programa. Matatandaang noong 2022 elections, nag-landslide victory sa Davao del Norte si Pangulong Marcos na makakuha ng 470,000 votes mula sa kabuang 577,781 registered voters. Ayon sa koalisyon, katulad ng pagtindig ng mga residente para kay Pangulong Marcos, naniniwala silang susuportahan din ng mga taga Mindanao ang Senate slate ng administrasyon. Pagkatapos naman ng Davao del Norte, sa Pasay City gaganapin ang NCR campaign leg ng Alyansa sa susunod na linggo. Ito na ang ikatlong probinsyang binisita ng Alyansa mula nang magsimula ang kampanya para sa 2025 midterm election. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, wala nang balak pa si Alyansa para sa Bagong Pilipinas Campaign Manager Representative Toby Tiangco na patulan ang mga naging pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte laban sa kanila. Ito ay kasunod ng mga patutsada ni Duterte laban kay Pangulong Bongbong Marcos. Ayon kay Tiangco, ganoon naman talaga ang playbook ni Duterte, ang pagbibigay ng terminong drug pusher o user sa mga nakakabangga nito. Bakit pa raw kailangang patulan ang ganitong mga bagay? Sa huli, sinabi ni Tiangco na hindi nila tinitingnan ang mga sinasabi ng kabilang kampo. Ang tanging ginagawa niya nila ay ang pagbuo ng mga plataporma.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Sa kabila naman na patuloy na pagbaba ng presyo ng bigas, aminado naman ng Department of Agriculture na malayo pang maabot ang 20 pesos per kilo na bigas na isa sa pangako ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. noong kampanya. May report si Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sa kabila ng mga hakbang upang mapababa ang presyo ng bigas sa merkado, aminado ang Department of Agriculture na malayo pang maabot ang pangako ni Pangulong Bongbong Marcos na 20 pesos na kada kilo ng bigas. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel, malayo pa sa realidad ang target na presyo. Gayunpaman, patuloy naman bumababa ang presyo ng bigas sa bansa.
Nitong Miyerkules, mas pinababa pa ng DA ang presyo ng bigas sa kanilang Rice for All program, kung saan ang 100% broken rice ay mabibili na sa 33 pesos kada kilo, habang ang mas mataas na kalidad ay nasa 35 pesos kada kilo. Simula 2024, agresibong gumagawa ng hakbang ang DA upang pababain ang presyo ng bigas, kabilang ang pagbabawas ng taripa sa imported rice at pagpapatupad ng maximum suggested retail price. Sa ngayon, ang pinakamurang bigas na ibinebenta ng gobyerno ay 29 pesos kada kilo, ngunit eksklusibo ito para sa mga marginalized consumers tulad ng mga PWD at solo parents. In the heart of changing lives, ito si Brigada JIGO Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Nakahanda raw ang Kamara na kumilos sakaling kailanganin na i-adjust ang pricing strategy sa bigas sa bansa. Kasabay nito ay iminungkahi ng liderato na magkaroon ng open dialogue sa stakeholders na nasa agriculture sector. May report si Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanawagan si House Speaker Martin Romualdez sa Department of Agriculture at National Food Authority na makipagtulungan sa Kongreso upang masigurong hindi makakaapekto sa local rice farmers ang ipinatutupad na pricing strategy. Ito'y matapos itakda sa 35 pesos kada kilo ang presyo ng bigas na ilalabas ng NFA para sa inaasam na food security sa bansa. Pero sabi ni Romualdez, kailangan ng open dialogue sa lahat ng stakeholders sa sektor ng agrikultura. Nakahandaan niya ang Kongreso na kumilos sakaling kailanganin ang anumang adjustment o pagbabago sa polisiya. Paliwanag ng speaker, hindi madali na pagsabayin ang interes ng mga magsasaka at mamimili, ngunit mahalaga ito sa ekonomiya at seguridad sa pagkain. Gayunman, ipinunto nito na dapat patuloy na isailalim sa assessment ang epekto ng pricing strategy. Patuloy namang susuriin ang epekto ng patakaran upang masigurong walang sektor ang mapag-iiwanan kasabay ng commitment na hahanap ng solusyon para maitaguyod ang kapakanan ng mga magsasaka. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, binisita ni Senador Christopher Bong Go ang mga pamilya sa Opol, Misamis Oriental na naapektuhan ng kalamidad. Kasama ang mga lokal na pamahalaan at national government, nagbigay sila ng tulong sa mga biktima. Ibinahagi rin ng senador ang pagsasabatas ng Ligtas Pinoy Centers Act na layong magtayo ng ligtas at maayos na evacuation centers para sa mga nasalanta ng sakuna.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
May plano ka bang activity ngayong weekend? Ayon po sa Journal of Sports Sciences, karamihan sa mga kalalakihan ay mahilig sumubok ng outdoor activities tulad po ng basketball, football o jogging tuwing weekend. Bukod kasi sa physical na benepisyo, nakakatulong ito upang mailabas ang stress at mapanatili po ang kalusugan. Ang iba naman ay tumututok sa panonood ng sports games, lalo na kung may paboritong koponan na naglalaro. Ang balitang ito hatid sa atin ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Max, Brigada Balita Nationwide. Balita, Makabayaning Pagtutulungan.
Mga kabrigada, tinanggap na lang ni Jonas Ala ng Barangay Salvacion, Tacloban City ang kanyang naging kapalaran matapos madisgrasya habang nasa kalagitnaan ng kanyang trabaho bilang isang construction worker. Naputol po kasi ang kaliwang paa nito matapos matamaan ng backhoe nung nag-overtime sa kanyang trabaho. Kwento sa Brigada News FM Tacloban ni Jonas, blind spot ang area kung saan naghuhukay ang backhoe habang siya naman ay nagwawali sa mga nahukay para hindi makadisgrasya sa ibang mga motorista. Pero dahil madilim ang pinagtatrabahuhan, hindi napansin nito na nasa likod niya na pala ang backhoe at namalayan na lang naputol na ang kanyang isang paa. Bilang siya lang po ang inaasahan sa kanyang pamilya, nanlulumo si Jonas sa kanyang sinapit lalo't may anak umano siyang nag-aaral. Kaya naman, para mabawasan ang pasan ni Jonas na hirap, nag-abot ang Brigada News FM Tacloban, katuwang ang One Tahanan ng groceries at cash assistance na magagamit niya pambili ng gamot, pang-araw-araw na gastos at ilang bayarin sa ospital. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy ninyong suporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan. Salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino, nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula sa Brigada News FM, maraming salamat, Kabrigada!
Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Happy weekend na mga kabrigada. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DriveMax Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DriveMax Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.